Dahil matagal na ang sentro o plano ng China na sakupin ang bansang ito sa sikretong pamamaraan. Mga kababayan, may strategy ho na nangyayari na hindi ho napapansin ng ating mga kababayan o ng ating gobyerno. Pinapapunta ho o sinasadya ng mga o ng China na papuntahin dito yung mga mayayamang mga negosyanteng mga Chino para bumili ho ng mga lupain o naglalakihang mga lupain dito sa ating bansa. At kapag nabili na ho nila yung naglalakihang mga lupain na yan, unti-unti po silang magpapadala dito ng mga Chinong mga kalahi nila na patitirahin din naman nila sa mga lupa na kanilang pinagbibili o kanilang mga binili. Hindi ho ito napapansin ng ating mga kababayan dahil akala nila normal lamang na bumili ang isang uh, katulad ng mga Chino na yan ng lupain dito sa ating bansa. Pero hindi nila alam na isa sa uh, estilo na kanilang uh, ginagawa ay unti-unting pinapapunta dito yung mga Chino na yan para bumili na naglalaki ang mga lupain na sila ang magmamay-ari. Na pag dumating ang panahon na kung saan halos ninety-nine percent ng lupain dito ay pagmamay-ari na ng mga Chinong yan o ng mga mayayamang Chinong yan. Kaya pala malakas ang loob nila na magsabi na mala, darating ang panahon na ang Pilipinas ay magiging probinsya na ng ano, ng China.
Magbibigay lang ako ng konting reaksyon dito sa binanggit ni kasamang Epipanio Labrador. Alam niyo mga kababayan, ang binabanggit ni kasamang Epipanio Labrador na ito ay pawang mga makatotohanan sapagkat sa amin sa probinsya sa Romblon, meron din lupa doon na napakalawak ang Chino. Binili sa, hindi ko nga lang alam kung sa local na gobyerno o sa private, na hindi mo abot tanaw, malapit sa dagat. Hindi lamang siguro ito sa uh, probinsya lang namin sa Romblon. Baka sa buong Pilipinas na ito, may mga lupa sila na malapit sa dagat. Ano ang dahilan bakit malapit sa dagat sila bumibili ng mga malalawak na lupain? Kayo mga kababayan, anong masasabi nyo rito? Bakit bumibili ng lupa ang mga Chino sa mga probinsya malapit sa dagat? Hindi po ba nakakabahala ito?
Dahil matagal na ang sentro o plano ng China na sakupin ang bansang ito sa sikretong pamamaraan. Eh di ba, nung sinakop po ito ng, uh, ng uh, ibang mga banyaga, sa pamamagitan ho kasi ng pakikipagdigma o persahang pananakop. Ito po hindi. Napakaganda ho na kanilang estilo. Papapasukin yung mga negosyanteng mga Chino dito, pabibili ng malalaking lupa o lupain, maging sa ibang lugar, nang sa ganon, masakop nila. Masasakop talaga nila kasi sa kanila na yung lupa eh, nabenta na eh. Ang nagmamay-ari, Chino. Di ba? O ngayon, kahit patirhan pa yan na patirhan, nung Chinong yan na bumili ng napakalaking lupa sa mga Chino ding mga kalahi niya, wala tayong magagawa. Sasabihin, eh pwede naman kontrolin. Kontrolin? Kung kukontrolin ng bansang ito ang pagpasok ng mga Chino dati pa. Pero hindi. Napakarami dyan. Ha? Na, na ano natin dito, na-discuss natin. Bayaran lamang ng sampung libo, walong libo. Kahit pa may mga atraso yan doon sa bansa nila, nakakatawid dito.